Episode 3, 001. Nagising si Gihan na nasa loob muli ng dormitoryo, kasama ang iba pang mga manlalaro. Suot niya muli ang dati niyang numerong 456. Ang ilan ay nagtatanong, naguguluhan, nagdududa, nagrereklamo, nag-iinarte, at nagyayabang. Pero, nang ibulgar sa kanila ang kanilang mga pagkakautang, lahat sila ay natameme. Kagaya na lamang ni Player 333, si Lim Myung-gi. Ang kalaro ng recruiter ng Dadakoji Game sa substation, na involved sa napakalaking crypto coin investment scam na Dalmatian. Wanted sa kasong pandaraya at may utang na 1.8 billion won. Si Player 196, si Kang Mina, na may utang na 45 million won. Si Player 120, si Cho Hyun-ju, ang transgender na dating sundalo, na may utang na 330 million won. Si Player 230, si Choi Subong, alias Thanos, na may utang na 1.19 billion. Naroon din ang mag-inang Park Yong-sik, ang Player 007, at Jang Gum-ja, ang Player 149, na baon din sa pagkakautang. At marami pang iba, pero, ang may pinakamalaking utang, ay si Player 100, si Lim Jong-dae, na may utang na 10 billion won. Naroon silang lahat para sumali sa anim na laro, katumbas ng napakalaking premyo, 45 billion 600 million won. Hindi na bago kay Gihan ang mga eksenang ito. Ang pinagkaiba lamang ay ang bago nitong patakaran, na kung saan, matapos ang bawat laro, pwedeng bumoto ang mga manlalaro, kung gusto nilang ituloy o tapusin ang laro. Kapag nakakuha ng mayoriyang boto ang pagtapos, mahahati ang pera sa lahat ng natirang manlalaro. Muli, isa-isa silang kinuha na ng ID picture. Nagulat na lamang si Gihan nang makita niya si Park Jung-bae, ang Player 390, na kanyang best friend buddy sa pagsusugal noon, nakasali din sa palaro. Sinabihan niya itong manatili lamang sa kanyang tabi at magtiwala. Samantala, patuloy naman ang grupo ni Junho at Woo-sok sa paghahanap ng kinaroroonan ni Gihan, sakay sa barko ni Kapitan Park. Sinundan nila ang lokasyon ng tracking device sa ngipin ni Gihan. Dinala sila sa isang isla. Minasid nila ang paligid gamit ang drone. Muling nagbukas ang pamilyar na laro, ang red light, green light. Kalmado ang lahat. Sa pag-aakalang matutuklasan nila Woo-sok ang kinaroroonan ng isla, ay nagkamali sila. Wala na pala sa ngipin ni Gihan ang tracking device, kundi nasa mga pamain ng isda na pala. Hindi siya tuloy matagpuan. Patay. Sinubukan ni Gihan na babalaan ang lahat patungkol sa patakaran ng laro. Pero, pinagtawanan lamang siya at tinawag pang baliw. Hanggang nagsimula na ang laro. Sa una ay sumunod ang lahat sa kanya. Walang namamatay.
Pero, nang magpanik si Player 196, si Kang Mina, dahil sa bubuyog, binaril siya sa ulo ng sniper. Nagpanik ang karamihan, at sunod-sunod na pinagbabaril. Tumakbo ang ilan, pero tinadtad sila ng bala ng mga sniper. Isa sa mga sniper ay si Kang No-yul, Pink Soldier number 011. Dating North Korean soldier na nagkaroon ng matinding trauma sa pagkawala ng kanyang anak. Nagtrabaho siya bilang part-time rabbit mascot sa amusement park. Dito niya nakilala si Nayon, na may blood cancer. Bumalik siya sa isla, hindi para sumali sa laro, kundi bilang sniper kung saan niya nakita si Park Gyong-sok, ang player number 246. Ang ama ni Nayon na sumali din sa laro dahil sa kagustuhan na may pagamot ang anak. Alam din niya ang illegal na kalakaran ng organ donor sa mga buhay pang mga kasali sa laro. Nag-sink in na din sa mga manlalaro ang patakaran ng laro. Sumunod sila sa mga sinabi ni Gi-hun. Bumuo sila ng group formation, matatangkad sa harap, pandak sa likod, upang matakpan ang ilan sa bahagyang paggalaw. Samantalang si Thanos naman, ay tumira ng ecstasy na nasa kanyang cross pendant, para mawala ang pagkatakot. Gumana ang estratehiyang ito, at marami ang nakatawid. Tulala ang lahat sa pangyayari. Dumating ang mga Pink Guards, at ipinahayag sa kanila ang resulta ng nagdaang laro, 91 na manlalaro ang napatay, 365 na lang ang natira. Lumuhod at nagmakaawa ang mag-inang Jeongja, na tapusin na ang laro. Ganun din ang ginawa ng iba pang manlalaro. Ngunit, nang ipahayag ng guards ang kabuoang pera pagkatapos ng unang laro, ay 9.1 billion won. Na kapag hahatiin sa mga natitirang manlalaro, ito ay 24,931,500 won lamang sa bawat isa. Hindi sumang-ayon ang karamihan, kaya, nagkaroon ng unang botohan kung itutuloy pa o hindi na ang kasunod na laro. Dikit ang botohan ng gusto at ayaw. Tumabla sa bilang na 182 boto. Nakasalalay na lamang sa boto ni 001 ang resulta. Pero, nanlumo ang mga ayaw, nang lumamang ng isang boto ang mga may gusto, dahil kay Player 001, si Hwang In-ho, ang mukha sa likod ng maskara ni The Frontman.